Magandang hapon po sa inyong lahat.
Magandang hapon din po, Father.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen. Noong panahon ng Kwaresma, tatlong gawain ang hinikayat tayo ng simbahan na dapat nating pag-ibayuhin. Una ay ang pananalangin. Ikalawa ay ang pag-aayuno o pagpepenitensya. At ikatlo ay ang paglilimos o pagkakawang gawa. Sa loob ng 40 araw, hinihikayat tayo pag-ibayuhin ang tatlong gawain na iyan bilang paghahanda natin sa iisang araw. Iyon ay walang iba kung hindi ang linggo ng muling pagkabuhay. Kung saan sa araw na iyon, sinariwa natin, inyong maaalala, ang ating mga pangako sa binyag. Winika natin o ipinahayag natin ang ating pagtakwil sa kasamaan at gayon din ang ating pananampalataya sa Diyos Ama, sa Diyos Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Ngayong tayo ay nasa panahon ng Pasko ng muling pagkabuhay, tatlong bagay ang hinihikayat naman sa atin na suriin. Una ay ang ating buhay pananampalataya. Ikalawa ay ang buhay pag-asa. At ikatlo, ang buhay pag-ibig. Yamang tayo ay nasa simula pa lamang ng panahon ng Pasko ng muling pagkabuhay, nakatuon ang mga pagbasa sa pagsusuri paano tayo nagsasabuhay ng ating pananampalataya. Kaya nga, kung maalala ninyo nung nakaraang linggo, linggo ng dakilang awa ng Diyos, nabanggit sa Ebanghelyo ang pagkakatatag ni Jesus ng sakramento ng kumpisal. At matapos iyon narinig natin, isa sa kanyang mga alagad na nagngangalang Tomas ang agad nagtamasa ng habag ng Diyos. Bakit? Dahil pinarating ng kanyang mga kapwa-alagad, nakita namin ang Panginoon. Anong ginawa ni Tomas? Nag-alinlangan, hindi naniwala. Sabi niya pa nga, Kung hindi ko maipapasok ang aking daliri sa butas ng kanyang mga kamay, at hindi ko maipapasok ang aking kamay sa sugat sa kanyang tagiliran, hindi ako maniniwala. Yan ang ating napakinggan noong linggo. Ang kasalanan ni Tomas, ang kakulangan ng kanyang pananampalataya. Sa linggong ito, tayo ngayon ay minumulat ng mga pagbasa. Paano naman tayo namumuhay ng pananampalatayang iyan? Lubos ba ang ating pananampalataya kay Jesus? Dahil kung ating babalikan ang tatlong pagbasa, may mga pangungusap sa mga pagbasang ito na umuugnay sa ating napakinggan. Halimbawa na lamang, unang pagbasa mula sa aklat ng Gawa ng mga Apostol, nabanggit dito. Ngunit sa ginawa ninyo'y natupad na ang malao ng ipinahayag ng Diyos sa pamamagitan ng mga propeta, na ang Kristo'y kailangang magbata, kaya't magsisi kayo at magbalik loob sa Diyos upang pawiin niya ang inyong mga kasalanan. Sa ikalawang pagbasa, ito naman ang ating napakinggan mula sa unang sulat ni Apostol San Juan. Mga anak, isinusulat ko ito sa inyo para hindi kayo magkasala. Ngunit kung magkasala ang sino man, may tagapamagitan tayo sa Ama, at iyan ay si Jesucristo ang walang sala. Sapagkat si Kristo ang handog sa ikapagpapatawad ng kasalanan natin at kasalanan din ng lahat ng tao. Sa Ebanghelyo, mismong si Jesus ang nangaral sa ganitong pangungusap, winika niya. Ito ang tinutukoy ko nang sabihin ko sa inyo nung kasakasama pa ninyo ako. Dapat matupad ang lahat ng nasusulat tungkol sa akin sa kautusan ni Moises, sa mga aklat ng mga propeta at sa aklat ng mga awit. Ganito ang nasusulat. Kinakailangang magbata ng hirap at mamatay ang Mesiyas at muling mabuhay sa ikatlong araw. Sa kanyang pangalan, ang pagsisisi at kapatawaran ng mga kasalanan ay dapat ipangaral sa lahat ng bansa magmula sa Jerusalem. Mapapansin niyo, Sa tatlong pagbasa na ating napakinggan, animoy may isang tema na nag-uugnay sa tatlong pagbasa. Anong temang iyon? Ito'y walang iba kung hindi ang ating pananampalataya kanino? Kay Jesus. Kay Jesus na nagpakasakit. Kay Jesus na namatay. Kay Jesus na muling nabuhay. Kay Jesus na siyang naging kabayaran upang ang kasalanan ng sangkatauhan ay mabayaran. At tayong mga makasalanan magkamit ng kaligtasan. Ito rin ang nilalaman ng mismong pananampalataya natin na ating pinapahayag linggo-linggo. Hindi niyo po ba napapansin? Sinasabi natin ang mga katagang ito at mamaya pagkatapos ng homilya, ipapahayag natin anong mga kataga. Sasabihin natin, sumasampalataya naman ako kay Jesukristong iisang anak ng Diyos. At dadagdag natin, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing. At muli, magpapatuloy tayong magpapahayag, sasabihin natin, nang may ikatlong araw na buhay na magmuli. At kalaunan din, babanggitin natin sa pananampalataya, sumasampalataya ako sa kapatawaran ng mga kasalanan. Kung ito ngayon ang ipinababatid sa atin ng mga pagbasa na may kaugnayan sa pananampalataya na meron tayo, magandang itanong sa ating sarili, tunay nga ba tayong nananampalataya sa Diyos? Paano natin na ipapahayag ang pananampalatayang iyan? Dahil kung tutuusin, mga kapatid, napakadaling sabihin, nananampalataya ako sa Diyos dahil nagdarasal ako. Nananampalataya ako sa Diyos dahil nagsisimba ako. Kung ganun lang ang sukatan ng pananampalataya natin, napakadaling isabuhay. Subalit sa linggong ito, minumulat tayo, hindi iyan sapat. Bakit? Dahil sa linggong ito, ipinababatid sa atin na ang tunay na nagsasabuhay ng pananampalataya kay Hesukristo na nagpakasakit, namatay at muling nabuhay, ay una sa lahat, marunong magpasalamat. Iyan ang dapat nating pakatandaan. Tanda ng may pananampalataya kay Hesukristo, ang taong marunong magpasalamat. Bakit?
Dahil ang mismong pagtitipon natin kapag tayo nagsisimba, napaparito tayo, hindi dahil sa may kahilingan tayo. Dahil kung yun ang basihan, sisimba ka kapag may kailangan lamang, paano sa mga araw na wala kang kailangan? Paano sa mga araw na wala kang pinagdaraan ng suliranin? Hindi ka magpapasalamat? At yan ang ugali ng marami sa ating Kristiyanong Katoliko. Anong nangyayari? Magsisimba ako dahil may kailangan ako sa Diyos. Suriin niyo. Kapag panahon ng simbang gabi, ang bilang ng ating misa ay pareho sa bilang sa araw ng linggo. Pero ang bilang ng maninimba halos doble sa araw ng linggo. Ang tanong, bakit? Dahil ang katotohanan, marami sa ating mga Katoliko, nagsisimba hindi dahil para magpasalamat. Nagsisimba dahil may kahilingan sa Diyos. Mali. Nagsisimba tayo dahil nagpapasalamat tayo saan? Hindi lamang sa mga biyayang ating natanggap, higit sa lahat nagsisimba tayo dahil nagpapasalamat tayo sa tatlong ginawa ni Jesus na siyang nagsilbing kabayaran sa ating kasalanan. Ano iyon? Ang kanyang pagpapakasakit, ang kanyang pagkamatay, ang kanyang muling pagkabuhay. Yan ang dahilan kung bakit tayo may misa. Yan ang dahilan kung bakit tayo nagdiriwang linggo-linggo ng dakilang panalangin na ito, ang pasasalamat. Ikalawa, ang tunay na nagsasabuhay ng pananampalataya kay Jesucristo ay dapat marunong magbagong buhay. Narinig natin sa tatlong pagbasa ang mga paulit-ulit na pangungusap. Sabi sa atin, kaya't magsisi kayo at magbalik loob sa Diyos upang pawiin niya ang inyong mga kasalanan. Nabanggit na sa ikalawang pagbasa, ngunit kung magkasala ang sinuman, may tagapamagitan tayo sa Ama, iyan ay si Jesucristo na walang sala. Si Jesucristo ang handog sa ikapagpapatawad ng kasalanan natin. At sa Ebanghelyo, mismong sa bibig ni Jesus, nabanggit niya, sa kanyang pangalan ng pagsisisi at kapatawaran ng kasalanan ay dapat ipangaral. Tatlong pagbasa, binabahagi sa atin na kung tunay tayong nanampalataya kay Jesus na nagpakasakit, namatay at muling nabuhay, dapat seryosohin rin natin ang pagbabagong buhay.
Tunay na tayo ay may mga kahinaan. Tunay na tayo ay may mga pagkukulang. Tunay na meron tayong mga pagkakasala. Kaya sa mga nagagawa nating pagkukulang na ito, anong hikayat sa atin? Pagbabagong buhay. Tanda iyan ng isang may tunay at buhay na pananampalataya sa Diyos. Ikatlo, palatandaan. Ang tunay na nagsasabuhay ng pananampalataya kay Jesus ay marunong rin ng pagpapahayag ng mabuting balita. Mismong si Jesus sa Ebanghelyo, nabanggit niya, sa kanyang pangalan ng pagsisisi at kapatawaran ng mga kasalanan ay dapat ipangaral sa lahat ng bansa magmula sa Jerusalem. Kayo ang mga saksi sa mga bagay na ito. Nagampanan na, mga kapatid, ng mga alagad ni Jesus ang tungkulin ng pagpapahayag ng mabuting balita. Nagampanan na ng mga alagad ni Jesus ang pangangaral sa mismong buhay at turo ng Panginoon. Kung tayo ngayon na tumatamasa ng mga biyaya na ito, ng mga aral na ito, ng mga karunungang ito, anong dapat nating gawin? Kung tinatanggap natin ito at sinasampalatayanan natin ito, dapat natin itong ipangaral, ibahagi, ituro, ipalaganap sa iba. Ito ang hamon sa atin, lalo na sa panahong ito. Bakit? Dahil ang katotohanan, kapag hindi tayo nagpapahayag ng kabutihan, ang kasamaan ang daladala at nagpapalaganap sa ating lipunan. Yan ang dahilan kung bakit sa panahon ngayon, kahit ang isang napakagandang pangalan ng babae ay nagkaroon na ng negatibong kahulugan. Isipin ninyo, kaganda-gandang pangalan, Marites. Pero ngayon sinasabi na kapag Marites ka, chismosa ka. Bakit iyon ang ating gusto na ipalaganap? Paninirang puri. Dahil ang katotohanan, kapag hindi tayo nagpapalaganap ng kabutihan, ang namamayani sa lipunan ay ang maglumaganap ang kasamaan. Kaya ikatlong hamon sa atin ay ang pagpapahayag ng mabuting balita. Tatlong aral ang binibigay sa atin ngayong linggo.
Ang tunay na nagsasabuhay ng pananampalataya kay Jesus, na nagpakasakit, namatay at muling nabuhay, ay marunong una sa lahat ng pasasalamat. Ikalawa, marunong ng pagbabagong buhay. At ikatlo, marunong ng pagpapahayag ng mabuting balita. Sikapin natin na ang tatlong aral na ito na ating napulot ngayong linggo, tumalima sa ating pagkatao. Dahil ito ay magiging tatak na tunay tayong namumuhay na may pananampalataya kay Kristo. Kapag ito ay naisasabuhay natin, ngayon masasabi na hindi lamang tayo nananampalataya na naririnig sa salita. Tayo ay may pananampalataya na isinasabuhay at isinasagawa. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen.